Sa kabila ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa laban kahapon, maraming tagahanga ang nakakita ng positibong aspeto sa performance ng koponan, partikular na kay Austin Reaves. Nakapagtala si Reaves ng career high na thirty-five points, nine rebounds at ten assists. Sa nakaraang tatlong laro, nag-average siya ng twenty-nine points, eight point three rebounds at twelve assists kada laro sa fifty-six percent shooting, isang indikasyon ng kanyang mala all-star na galawan. Ayon kay LeBron James, kitang-kita niya ang pagbabago sa laro ni Reaves mula nang mawala si D'Angelo Russell. Mas agresibo ito ngayon sa pag-atake sa basket at mas madalas na pumipili ng high percentage shots. Bukod pa rito, pinaigting ni Reaves ang kanyang decision-making at playmaking skills, dahilan kung bakit patuloy na tumataas ang kanyang mga numero. Napansin din ni LeBron na ang pagkawala ni Russell ang nagbigay ng pagkakataon kay Reaves na mag-step up bilang pangunahing playmaker at katuwang niya sa court. Samantala, bagamat nalungkot si LeBron sa pagkawala ni Russell, positibo naman ang pananaw niya sa bagong yugto ng karir nito sa Brooklyn Nets. Naniniwala siyang mas magkakaroon si Russell ng kalayaan sa laro sa bago nitong koponan. Mabilis namang nakapag-adjust si Russell sa kanyang pagbabalik sa Nets, kung saan nagtala siya ng twenty-two points at eight assists sa debut game niya. Subalit, kahit maganda ang kanyang naging performance, hindi ito naging sapat para maiwasan ang pagkatalo ng Nets sa score na one hundred thirty to one hundred thirteen. Sa panig naman ng Lakers, napansin ng maraming tagahanga ang kahinaan ng kanilang frontcourt, partikular sa laban kontra Cleveland Cavaliers. Hindi kinaya ni Anthony Davis ang presensya ng mas malalaking big men tulad ni Jarrett Allen na dominado ang ilalim ng basket. Kaya naman maraming nanawagan kay Rob Pelinka na magdagdag ng panibagong sentro upang palakasin ang frontcourt ng Lakers. Isa sa mga target ng Lakers ay sina Jonas Valanciunas o Walker Kessler. Bagamat may balitang halos done deal na ang trade para kay Kessler, naging hadlang ang pagtanggi ni Danny Ainge na tulungan ang Lakers. Gayunpaman, bago pa man sila magdesisyon na kumuha ng bagong sentro, plano ng koponan na subukan muna ang pagbabalik ni Jaxson Hayes. Matagal ding nawala si Hayes dahil sa conditioning, ngunit inaasahang makakatulong siya kay Anthony Davis sa kanilang susunod na laban kontra Portland Trail Blazers. Sa huli, mahalaga para sa Lakers na mahanap ang tamang balanse sa kanilang lineup, lalo na kung nais nilang maging contender sa playoffs. Ang pagbabalik ni Hayes at ang posibleng pagkuha ng bagong sentro ay maaaring maging susi upang mas maging matatag ang kanilang laro, partikular sa depensa at rebounding. Habang nagiging mas mahusay si Austin Reaves at nananatili ang determinasyon ni LeBron James, mukhang maraming bagay pa ang maaasahan mula sa koponang ito. Samantala, ayon sa pinakabagong balita, posibleng ipagpalit ng New Orleans Pelicans si Zion Williamson sa Golden State Warriors. Ang Pelicans ay naghahanap ng mas balanseng roster at mas maraming draft picks upang mapalakas ang kanilang koponan. Samantala, ang Warriors ay maaaring magdagdag ng isang batang bituin na tulad ni Williamson upang suportahan ang kanilang championship aspirations. Gayunpaman, malaking usapin pa rin ang kalagayan ng kalusugan ni Zion na madalas maapektuhan ng mga injury. Maraming tagahanga ang nag-aabang kung magaganap nga ang trade na ito at kung paano ito makakaapekto sa N B A landscape.